Medyo malaki problema noon, ng time na iyon. Noong lalo ng panahon ng pandemic, di ba? Pagdating sa mga baha, di ba? Itong pagdating sa sunog, no? Noon talaga napakalaki ng problema dito sa Valenzuela. Since noong nagbigay si Sen Win ng truck saka ng vans, malaking tulong ang nagawa dito sa mga pagdating sa kalamidad, pagdating sa mga sunog, nahandyan yung fire truck natin. Ultimo yung mga maliit na kalye napapasok na. Before, wala. Talagang hindi napapasok. Ibig sabihin, matagal bago maapula yung sunog. Ngayon, mabilis na dahil napapasok na agad. O, saka lahat ng barangay, may fire truck na eh. Kap Mario po ng Canumay West. Sen Win, happy birthday sa inyo. Alam niyo ho, itong mga programa at proyekto niyo dito sa Valenzuela, napakalaking bagay. Ako po bilang Liga ng mga Barangay dito sa Valenzuela, sa pamumuno ko po, napakalaking pasalamat po na nahandyan pa rin kayo. Lahat ng pangangailangan ng Valenzuelano, ibinibigay nyo, katulad nga nitong mga trucks ho natin, ambulansya, nandyan yung wind van ho natin, fire truck. Napakalaking bagay ho ng mga programa nyong ito. Napakalaking tulong ho ang nagagawa sa ating mga mamamayan dito sa Valenzuela.